Ha?
May page ka ba?
Alin?
Page.
Hindi, low-key lang buhay ko. <laughs>
Hindi halata.
Tahimik ka lang
Eka, wala. Maya ka lang pa.
Manahimik ka na.
Kasi ang saya kasi di ba pag ano, babalikan mo lang.
Huwag kami. Kumain ka na lang doon.
Ano lang, pang memories lang yan.
Ah, salamat sa pagkain.
Hindi naman ako nag-upload.
Hindi mo ina-upload. Kahit sa story lang, para pag gagano.
Tapos mag-edit ka na para maging video.
Sa art, hindi. Dati ganun ako nung college. Tapos ngayon, ano na lang, quiet life.
Ang bango naman ng babae.
Wow, quiet life.
Kaya nga, ang bango ng ano, ang sweet.
Kaya nga ilang, oh, ang sweet daw, oh!
Ano ba naman ang babae naman talaga to.
Ah.
Kabisado kasi ni Stephen yung amoy ko.
Parang akong hassle.
Kumukuha mo pala siya, Steven, ha?
Eh, putang ina nyo pala eh.
Yung busy pa sa suntukan niya.
Sino? Tulong-tulong pa kayo.
Ay, borrow time. Sige, sa'yo na, Hernan.
Sa'yo yan eh.
Parang borrow time.
Let's go, Babia.
Bakit ka pa ganyan mo po?
Sorry.
Yes, pahinga ako ng panahon.
No.
Ay, si Coach na.
Natapon na ba to?
Coach, Coach. Hingi ako.
O i-reuse pa?
Soda!
Tapon na?
Kaya mo na, tapon na.
Pati spoon and fork?
Magkakampay sila.
Pero Erica, uminom ka mamaya.
Ah, ba ba?
Tayo na.
Okay na yan, okay na yan.
Ikaw, kakain ka.
Hindi gano'n.
Pinapantay kasi.
Hindi, saan na lang natin?
Di ba wala ako sure?
Ito na naman si, ano, antibiotic girl.
Hindi na ako nag-antibiotic.
Ako dyan na lalasingin kita.
Uy, di ba pinatotal ka?
Ang dami pala niyan, ah.
Tapos kayo? Di ba nag-antibiotic?
Pero
Yes.
May lemon tayo, di ba?
May nag-antibiotic ba dito?
palagay ko para ilalagay ko.
Eh, naka 1 week na ako.
Dapat habang nag-iihaw, simulan na, oh.
Teka, asan yung uling?
<laughs> Wala pa nga uling. Naghihintay nga ako pambili ng uling.
Feeling ko pag lasing ka, tatahimik ka.
Oo, hindi na.
Kabalik pa lang.
Hindi, alam mo sinasabi niya, manahimik ka na raw.
Oh.
Okay lang yan, ganyan pala ugali mo, Yasmin.
Hindi, ah, nakakatawa ka nga eh.
Ugali niya niya, di ba?
Tawan-tawa si TM sa'yo. Maka-hyper mo.
So happy girl ni TM.
Story ka na niya agad.
Hindi ako nagpa-follow ng TM kasi makikita yung mga <laughs> ano, pag-absent, tapos makikita.
SL tapos.
Oo, tapos makikita yung lakad mo. Oh, shit.
Kahit niya nakita, alam.
Bakit SL sa Tagaytay?
Alam niya na. Paano niya nalalaman?
May sunburn ka pa kasi sa ano.
Sa bagay.
Naging agent din yun si TM.
Sa bagay lang, check din niya ng ano.
Si TM daw sinatendance yun, no, kami sa agent.
Abunuhan niyo mo yung uling. I-reimburse na lang natin.
Ano?
Saan tayo kukuha ng
Yung uling.
Ano?
fan?
Ha?
Ano tayo ng fan?
10 lang yun sa tumpok.
Confident.
Bili kayo 5. Or madami yun.
Meron diyang kahoy.
Ha?
<laughs> Ayun na lang gamitin natin, no? Ay, wala ka talaga.
Anong pan?
Di meron dyan. Di ba? Di ba?
Meron dyan, nasa ref.
Ikaw alam mo.
Uling?
Uling?
Totoo.
Basag yan eh.
Nasa ref nga.
Oo nga, basag nga. Malit lang yun.
Kulang yun.
Di maluluto eh.
Pang-ihaw! Alam ko, sinasabi ko lang kasi meron.
Yung lemon. Ganun lang yung maluluto.
Hindi, mali kayo. Hindi yung sinabi pang ihaw. Mga tanga kayo eh.
Yung liempo yung mag-iihaw ng
Diba? Konting uling lang, diba?
Nagjo-joke yan.
Ay, nandito ka pala, Yasmin.
Hindi.
Inform mo naman kami kasi.
Gusto mo ba?
Pero may uling nga dyan, no?
Ate Abby, kukunin ko na yung pula nito.
Nagulat nga ako, bakit nasa ref?
Sige, go. Parang isa lang yan na medyo mamantika.
Ngayon ko lang na-realize kung bakit maalat yung itlog ng manok.
Oo.
<laughs> Kasi kinamot nila.
Ha?
Diba? I mean, anyways.
Ala!
<laughs> Hindi, may gulay lang yan talaga.
Dapat
Binabaon kasi sa lupa yan.
Ano?
Wala, binabaon sa lupa yan.
Pero mas mabilis tayong kumilos dati. Ah, kasi kompleto lang natin, no?
Init.
Diyan tayo ulit.
Tara. Last lang. Ha? Ubusin ko. Wala. Kumapa ako.
Hindi,
Tinatamad bumalik sa'yo, no? Sino kumakanta? Si Arn.
Sir Hernan.
Si Arn Hernan.
Walang mga ano, yung maningil kanina, yung early check.
Alright. Naantok na ako.
Hindi natin yung Niyayan niya ba si
Di alata na.
Ay.
Kuya? Saan ba si Kuya?
Okay, thanks.
Nanette?
Nung lumabas kami, kumakain na kami, umalis siya.
Nasa taas daw sa DR.
Ay.
Nagaano siya para sa games din daw.
Papalamig. Ay!
Akala ko pinipicturean niya yung pool doon.
Ay! Sorry.
Ano?
Hindi ka na lang dyan, kuya.
Akala ko pinipicture.
Ha?
Picture na.
Si Nurse.
May, meron akong salamin. Wait lang ah, may kukunin lang ako.
Tare.
Prepare.
Ano yung baso?
Para kita yung...
Ah, taray.
Siya, bibili nga ako niyan eh.
Para kang may side mirror.
Oh, 0.5 ba? 0.5 na lang.
Kanino yan?
Kay ano, iPhone 15 Pro ni ano. Pwede ba itong Pro na?
Tara.
Asan yung 0.5 dito? Ay, wala. Ah, sige, okay lang.
Okay. Halika na isa.
Walang point, ay, 4.3 pala.
Ate Abby, sumama ka muna.
Ba yan, nabobobo.
Kaya picture?
Oo. Nagmask
Kasya ba tayo dyan lahat? Tangina, ulo na lang yung makikita.
Ayun na yan.
Sorry, sorry, sorry.
Ang cute naman yan.
Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. Ba't pare-parehas lang yung post nyo? <laughs> Na-dinuplicate na lang natin.
Sorry.
Wait lang.
Kita ba?
Lapad ko naman ninyo. <laughs> Wait lang, wait lang. Kita kayo lahat.
Mirror mo sa'yo.
Pang. Isa pa nga, ang pangit. <laughs> Delete ko to ah. <laughs>
Oy, paano kung maganda kami?
Ginagago mo kami.
Oo.
Paano kung maganda kami?
Wait lang.
Maganda ka, kuya.
Sana.
0.5.
Ang bagal.
Kuya, ako din sa lunch.
Kita, ay, ano, sama na kayo guys.
Kuha-kuha kayo.
1, 2, 3. Lapit mo lang. Lapit.
Ang galing mag...
<laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Salamat po. Salamat, guys.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Di kasi kami kita dyan, no? Puro masyadong tagilid.
Nars, ginagago mo kami, Nars.
Hindi, game, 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 game. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. 1, 2.
I-check mo muna.
1.
Sana matino na yan.
Ay, maganda. Kaya lang hati yung mukha niyo.
Diba sabi niya?
Putol, putol, putol. Di kasi ano, ang hirap.
Sabi ko,
Di kasi kasya, oh. Daniel Padilla, oh.
Gagano lang kasi konti.
Ah, sige na, sorry ah.
Mag-a-adjust na ako.
Sabi ko na dito na lang ako pupwesto eh.
O, di na mo siya.
Ayun, alam ko na.
Pumatong ka dyan.
Baka kasi masira. Ay, tara, sama picture, ano, Ace.
Nagpa-abs pa siya.
Picture, picture tayo. Eh, 1, 2, 3. Tingnan natin. Wait lang.
Hindi pwede.
Napuputol talaga.
Dapat nandito ka.
Ako picture sa inyo.
Hindi. Sama ano, ah, isama ano.
Ganda oh.
Hindi ako marunong ganyan.
Ano nangyari?
Akin na yan.
So,
Grabe ah. Ay, patingin siya.
delete mo yung pagpangit yung mukha ko.
Ano ba naman?
Ang hirap kasi nang nasa pwesto.
Sana kitang-kita.
Patingin.
Naka 0.5 yan, eh.
kailangan na i-film.
Akin na, alam mo, naisip ko na gagawin ko para pantay.
Ano ba?
Akin na. Para maganda yung selfie nyo, akin na. Pwede ba umupo dito?
Kaya ka naman.
Babayaran mo na lang.
Masira eh, no?
Nurse na nga ako, pangako kaya ka.
Ang hirap ah.
Yung tequila.
Kahit ulo ko na lang makita. <laughs>
Maganda mga yung ginagawa niyo na photo.
One, two.
Ano ba yan, Lars?
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Para ka lechon sa handaan.
Wait lang. Video nga, video. Tingnan natin. Ah, guys, video.
Okay, video na tayo.
Wait lang. Video nga ba yun? Ano nga video?
Ginagago mo kami, pre. Kanina pa.
Wait lang, game, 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 game.
Ay, video yun ah. Parang nakita ko ah.
Game, game. 1, 2, 3. Video yan. <laughs> Ang hirap ng pwesto ko dito.
Ba naman yan?
Gigil ako sa'yo.
Oh!
Eh, post mo na lang. Screenshot mo na lang. Yan. Hi, guys.
Jump shot.
Para akong nakahiga lang. Oh.
Jump shot ka nga dyan.
Sasakalin na kita mamaya.
Jump shot ka dyan ah.
Yan natin. Oh, inom na oh. Tingnan nga natin yung video. Ay, ang ganda. Screenshot mo na lang oh.
Puki mo.
Mm.
Focus mo na.
Ay, ano, ang ganda nga dito. Maliwanag oh.
Puki mo may tato. Dapat nag-dance-dance kami.
Oh, di ba? Para akong lechon dyan eh.
Uy, nandito na tayo.
<laughs> Hindi, wala.
Ang weird!
Naghahanap ka pa ng ibang ano dyan. Or naiiba na yung algorithm mo.
Ang ginagawa ko?
Actually, ngayon na, ito yung sabi ni Tim.
Ayan ba yung game?
Kanino ba to?
Kay ano? Fire drop!